Ang question ngayong araw ay: Ano ang pagkakaiba ng sawikain, salawikain, at kasabihan? Ang sawikain, salawikain at kasabihan ay mahalagang bahagi ng wikang Filipino na nagpapayaman sa ating kultura, panitikan at araw-araw na komunikasyon. Sa pamamagitan ng mga ito, naipapahayag natin ang malalim na kaisipan, damdamin at aral sa malikhaing paraan. Bagamat madalas silang napagkakamalang magkakapareho, may kani-kaniya silang gamit at katangian na nagbibigay ng kakaibang kulay sa ating wika. Una nating pag-usapan ang sawikain, na tinatawag ding idioma o matalinghagang pahayag. Ang sawikain ay mga matalinghagang pahayag o idioma na hindi tuwiran ang kahulugan. Ibig sabihin, kapag binasa o narinig ang isang sawikain, hindi ito dapat unawain sa literal na paraan dahil may nakatagong kahulugan ito na kailangang maintindihan ayon sa konteksto. Ginagamit ito upang gawing mas makulay, mas sining, at mas malalim ang pagpapahayag sa wikang Filipino. Mga halimbawa. Una, magdilang anghel. Ibig sabihin, magkatotoo ang sinabi. Sana makuha ka sa contest, sabi ni Lito. Salamat! Sana nga magdilang anghel ka, tugon ni Marco. Ikalawa, balitang kutsero. Ibig sabihin, balitang hindi totoo o chismis. Huwag kang maniwala, balitang kutsero lang ang narinig mo. Ikatlo, ilaw ng tahanan. Ibig sabihin, ina ng pamilya, nagbibigay liwanag, gabay, at kalinga sa tahanan. Kahit pagod mula sa trabaho, si nanay pa rin ang nag-aasikaso sa amin. Siya talaga ang ilaw ng tahanan.
Ikaapat, mababaw ang luha. Ibig sabihin, iyakin o madaling mapaiyak. Mababaw ang luha ni Ella, kaya agad siyang napaiyak sa pelikula. Ikalima, nakalutang sa ulap. Ibig sabihin, masaya o tila wala sa sarili dahil sa sobrang saya. Nakalutang sa ulap si Carlo nang makita niya ang kanyang paboritong artista. Ngayon ay atin namang pag-uusapan ang salawikain o proverb. Ang mga salawikain ay mga salitang sumasalamin sa mga tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Ito ay mga salitang maituturing na pilosopiya sapagkat ito ay may malalim na kahulugan at talaga namang matalinghaga. Kalimitan ay ginagamitan ito ng retorika para mas kaaya-ayang pakinggan. Mga halimbawa. Una, kung ano ang puno, siya ang bunga. Kahulugan, ang mga anak ay kadalasang naiimpluwensyahan ng kanilang mga magulang. Ikalawa, kung maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Kahulugan, kapag kakaunti lamang ang yaman o kakayahan, dapat matutong magtipid. Ikatlo, ang taong gipit sa patalim kumakapit. Kahulugan, kapag napipilitan na o nasa matinding pangangailangan, minsan gumagawa ng delikadong desisyon ang tao. Ikaapat, kung anong itinanim, siyang aanihin. Kahulugan, ang bunga ng iyong ginawa ay katumbas ng iyong paghihirap o pagsisikap. At ikalima, pag di ukol ay di bubukol. Kahulugan, kapag hindi nakalaan sa iyo ang isang bagay o hindi ito nakatakda para sa iyo, hindi ito mangyayari o mapapasa iyo. At ang huli nating pag-uusapan ay ang kasabihan o sayings. Ang kasabihan ay mga pahayag na nagbibigay ng payo, aral, o nagsasaad ng katotohanan tungkol sa buhay. Simple at madaling maintindihan ang mga salita na ginagamit sa kasabihan upang madali itong maalala at magamit sa pang-araw-araw na buhay.
Madalas itong ginagamit ng mga tao upang magbigay ng gabay o paalala sa tamang asal, pag-uugali, at mga karanasan. Mga halimbawa: Ang anak na magalang ay kayamanan ng magulang. Titingkad ang iyong kagandahan kung maganda rin ang iyong kalooban. Ang batang matapat, pinagkakatiwalaan ng lahat. Ang kayamanang galing sa kasamaan, dulot ay kapahamakan. Ang masipag sa buhay, umaani ng tagumpay. Tandaan na ang sawikain, salawikain at kasabihan ay hindi lamang palamuti sa ating wika, kundi mga yaman ng ating kulturang Pilipino. Sa pamamagitan ng mga ito, naipapasa natin ang karunungan, kabutihang asal, at pananaw sa buhay mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Kaya't mahalagang kilalanin, pahalagahan, at gamitin natin ang mga ito upang mapanatiling buhay at makulay ang ating wikang Filipino.